March ten, twenty seventeen, ng pasado alas diyes ng gabi, ay nagkagulo ang mga residente sa Junior Borja Corner, Capistrano Street, Cagayan de Oro City. Dahil sa isang duguan at sugatang babae ang lumabas sa kalye at sumigaw ng tulong. Ang mga concerned citizen na agad na sumaklolo sa dalaga ang siyang nagdala dito sa Northern Mindanao Medical Center. Subalit sa lalim ng sugat at dami ng dugo na nawala dito, ay nawalan din ito ng buhay makalipas ang dalawang oras. Ayon sa mga doktor na umiksamin sa katawan ng biktima, ay nagtamo ito ng malalalim na saksak sa dibdib, tagiliran at likod na siyang naging dahilan ng agaran nitong kamatayan. Ang masakit pa, ang biktima ay walang suot na panloob na kasuotan at biktima din ng panggagahasa. Sino ang biktima at bakit ito sinapit ang masakit na katapusan? Sino ang mga salarin na gumawa nito sa walang kalaban-labang dalaga? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Cherry Mae Dayo ay pangalawa sa walong magkakapatid. Ang kanilang pamilya ay nabibilang sa mga mahihirap nating kababayan sa San Juan, Balingasag, Misamis Oriental. Lumaki si Cherry Mae na namulatan niya ang hirap ng mga magulang sa paghahanap buhay para maitaguyod silang magkakapatid. Kaya naman pangarap ni Cherry Mae ang makatapos ng pag-aaral para mabigyan ng kahit na konting kaginhawaan ang mga magulang at makatulong para sa pagpapaaral sa mga kapatid. Nang makapagtapos si Cherry Mae ng high school ay wala nang kakayahan ang kanyang mga magulang para sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Subalit hindi nawala ng pag-asa ang dalaga. Sa halip ay namasukan siya bilang kasambahay sa Cagayan de Oro City. Ayon sa mga amo, ay naging masipag, mabait at tapat si Cherry Mae. Kaya naman kinagiliwan nila ito. Nang mabedridden ang among babae ay inalagaan ito ni Cherry Mae ng halos limang taon. Minahal niya ang matanda na para na rin niyang tunay na ina, kaya naman mas lalo siyang minahal at hinangaan ng mga anak nito. Ayon sa kanila, ay nagsilbi si Cherry Mae sa kanilang pamilya ng halos labing dalawang taon. Kaya naman sinusuklian nila ang kabutihan nito.
Taong twenty thirteen ay pumanaw ang inaalagaan niyang matanda at ang mga anak naman nito ay nanirahan na sa Canada. Ayon sa kanila ay inalok nila si Cherry Mae na sumama sa kanila sa Canada. Subalit tumanggi ito at nais niya umanong dito sa Pilipinas mamalagi at gusto nito na makapagtapos at dito na magsilbi bilang guro para sa mga mahihirap na bata niyang kababayan. At para suklian ang pinakitang kabutihan ni Cherry Mae, ay sa kanya iniwan ng mga ito ang pangangalaga sa kanilang bahay. Kasabay nito ay pinag-aral din nila si Cherry Mae ng kolehiyo. Kinatuwa ito ni Cherry Mae at agad na nag-enroll sa Southern Philippines College at kumuha ng kursong Elementary Education. Habang nag-aaral, ay hindi naman nagpabaya si Cherry Mae sa iniwang obligasyon sa kanya ng mga amo. Sinisiguro nito na maayos at malinis ang bahay. Ang sahod ay pinapadala niya sa mga magulang, lalo na nang makaranas ng stroke ang kanyang ama noong twenty fifteen at maparalyze ang kalahati ng katawan nito. Ang sumunod na taon, twenty sixteen, ay naospital naman ang kanyang ina dahil sa karamdaman. Sa kabila nito ay nagtitipid si Cherry Mae para makapadala ng pera sa mga magulang at patuloy na mapag-aral ang mga kapatid. Lagi nitong sinasabi sa kanila na balang araw ay gaganda din ang kanilang buhay, lalo na nga't isang taon na lamang at magtatapos na siya ng kolehiyo. Subalit ang pangarap na ito ni Cherry Mae ay gumuhong lahat dahil sa mga taong walang puso na bumawi ng kanyang buhay. Nang matanggap ng mga kapulisan ng Cagayan de Oro City ang report tungkol sa pangyayari, ay agad silang nagtungo sa ospital para magsagawa ng investigasyon. Ayon sa resulta ng autopsy na isinagawa ni Chief Inspector Christian Caballes ng P N P Soco Cagayan de Oro City, ay isang malalim na sugat na sanhi ng pagkakasaksak sa kaliwang dibdib ang naging dahilan ng pagkakamatay ng biktima. Ang saksak ay tumagos sa kanyang baga, na puno ng dugo ang kanyang dibdib na siyang naging dahilan para hindi ito makahinga. Maliban dito, ay nakitaan din ng biktima ng mga sugat sa kanyang braso at kamay na senyales na ito ay nanlaban. Wala na ding suot si Cherry Mae na panloob at ayon sa mga staff ng hospital ay sinabi nito na siya ay ginahasa bago ito malagutan ng hininga. Nang magtungo sila sa lugar, ilang mga residente ang kanilang nakapanayam at ayon sa mga ito ay sinabi ni Cherry Mae sa kanila na siya ay ginahasa, bagamat hindi naman ito nabanggit kung sino ang mga salarin. Dahil dito ay panggagahasa ang unang anggulo na tinignan ng mga investigador bilang motibo sa pamamaslang.
Nang magtungo sila sa bahay para simulan ang technical investigation sa crime scene, pagpasok pa lamang ng grupo sa bakuran ay nakita na nila ang isang duguan pang bolo na siyang hinihinalang murder weapon. Sa pagpasok nila sa pintuan ay napansin nila na magulo ang mga gamit. Malinaw na nagkaroon ng paghahalughog. Sa kusina ay nakita nila ang bakas ng mga dugo sa sahig at dito na rin nila napansin ang sirang bahagi ng bubungan sa kisame. Ayon sa mga investigador, ay dito dumaan ang salarin para makapasok sa loob ng bahay. Nang magtungo sila sa silid ni Cherry Mae ay ilang ebidensya pa ang kanilang nakalap. Nakita nila mula doon ang pangibabang kasuotan ni Cherry Mae. May mga nakita din silang patak ng dugo. At dito ay nadiskubre din ng mga investigador na nawawala ang ilan sa mga mahahalagang gamit ng biktima, gaya ng cellphone, laptop at pera. Dahil dito ay kinonsider nila ang pagnanakaw bilang pangunahing motibo sa krimen. Base sa mga circumstantial evidence na nakuha ng mga investigador, ay naniniwala sila na hindi ito kayang gawin ng iisang tao lamang. Subalit, sino kaya ang mga salarin? Nanatiling blangko ang pagkakakilanlan ng mga suspects hanggang sa maisip ng mga investigador na magtanong-tanong sa vicinity ng lugar, dala-dala ang bolo na nakuha sa crime scene, ay nag-ikot-ikot sila at nagtanong-tanong sa mga residente doon kung may nakakakilala ba sa nagmamay-ari ng nasabing patalim. Ang pagod ng mga investigador ay nagbunga ng isang lalaki ang kanilang makapanayam at positibo nitong sinabi na kilala niya ang may-ari ng bolo. Ayon sa sinumpaang salaysay ng Ginoo noong gabi, bago maganap ang naturang krimen, ay isang grupo ang nakita niya na nag-iinuman. Ilang metro lamang ang layo mula sa crime scene. Ayon sa kanya ay tinawag pa nga siya ng mga ito at, at inalok ng tagay. At bilang respeto ay uminom siya ng isang shot. Nang iabot niya ang tagayan ay aksidente namang nahulog ang bolo na ayon sa kanya ay pagmamay-ari ng lalaking tinawag nitong alias Amang. Sigurado siya na ito ang bolo dahil sa naagaw umano nito ang kanyang buong pansin nang mahulog iyon at damputin ito ni alias Amang. Tinanong pa nga niya umano ang lalaki kung bakit may dala itong bolo at sinagot siya nito na may paggagamitan sila. Matapos niyon ay nagpaalam na siya sa grupo.
Ang lalaki ay na-identify nito na si Warren Balabat alias Amang, twenty-four years old. At ang mga kainuman nito ay sila Joel Johnson alias Gerald, twenty-two years old, Angel May Rada, twenty-two, Joan Escalante, eighteen, at isang minor de edad na si Kevin. Maliban dito ay isa pang testigo ang lumapit at sinabi nito na nakita niya si Warren Balabat na umakyat sa bakod ng bahay at nagbukas ng gate. Nang mabuksan ang gate ay saka naman pumasok sila Rada, Escalante, Johnson at minor de edad na si Kevin. May ilang residente din ang nakapansin sa grupo na tumatakbo noong gabi na mangyari ang krimen at may mga daladalang gamit. Dahil sa salaysay ng mga testigo, ay itinuring ang grupo na primary suspect sa panggagahasa at pagpatay kay Cherry Mae Dayo. Sa tulong pa rin ng testigo ay natunto ng mga pulis ang kinaroroonan ng mga suspect. Si Warren Balabat at Angel May Rada ay inaresto sa Sayas Carmen. Si Joan Escalante naman at ang minor de edad na si Kevin ay inaresto sa Villarin Street, Carmen. At ang huli na si Joel Johnson ay naaresto sa Cruz Taal Street. Ang lima ay inimbitahan sa himpilan ng pulisya, subalit sa hindi inaasahan ay agad namang kumanta si Warren Balabat sa kanyang naging partisipasyon sa panggagahasa at pagpatay kay Cherry Mae Dayo. Sa kanyang sinumpaang salaysay na kanyang nilagdaan noong May thirteen, twenty seventeen, sa harap ng abogado at ng dalawa niyang kapatid na lalaki, ayon kay Warren Balabat, ay nag-iinuman ang grupo ng pagplanuhan nila ang gagawing pagpasok sa bahay kung nasaan si Cherry Mae. Pinasok niya umano ang bahay at saka inabot sa mga kasamahan na siyang nagsilbing lookout ang mga gamit mula sa loob. Ayon kay Warren Balabat, ay sangkot ang grupo sa pagnanakaw, subalit siya lamang umano ang responsable sa panggagahasa at pagpatay kay Cherry Mae. Ayon sa kanya ay binato umano siya nito ng lata, kaya naman sa galit ay ginahasa niya ang biktima at sa kanya ito inundayan ng saksak bago siya umalis sa crime scene. Samantala, ay itinanggi naman ng apat na mga suspect na may kinalaman sila sa pagnanakaw at pagpatay kay Cherry Mae Dayo. Ayon sa kanila, ay nagiinuman sila nang mawala si Warren Balabat at nagulat na lamang sila nang bumalik ito at may mga mantsa na ng dugo ang suot nitong damit. March thirteen, twenty seventeen ay sinampahan ng kasong panggagahasa, pagpatay at pagnanakaw ang mga suspect sa Prosecutor's Office ng Cagayan de Oro City. Ang kapatid na lalaki ni Cherry Mae na si Ricafort ang siyang tumayong complainant. Ang limang suspect ay sinalubong ng mga galit na galit na mga netizens sa harap ng City Hall.
Ilan sa mga ito ay naging mapanakit na siyang naging dahilan sa pagkakaospital ng eighteen years old na suspect na si Joan Escalante. Base sa report, ito ay naagasan dahil sa kaguluhan. Sa ginawang inquest proceeding, ay nagbago ng salaysay si Warren Balabat at sa halip ay sinabi nito na siya lamang mag-isa ang pumasok, nagnakaw ng gahasa at pumatay kay Cherry Mae Dayo. Ayon sa kanya ay walang kinalaman ng apat niyang kasama sa mga nangyari. Ganun pa man, sa four pages na resolution ni Prosecutor Hosni Giling, ayon sa kanya, kahit pa nga binago ni Warren Balabat ang kanyang salaysay, ay pinagbasihan pa rin nila ang salaysay na pinirmahan nito sa harap ng abogado noong May thirteen, twenty seventeen. At bagamat sinabi nito na siya lamang ang responsable sa panggagahasa at pagpatay sa biktima, ayon dito, ang pagkakasangkot ng apat na kasamahan sa pagnanakaw na siyang naging dahilan sa panggagahasa at pagpatay sa biktima, kaya naman silang lahat ay pare-parehong may kinalaman dito. Kaya naman ang mga ito ay opisyal na sinampahan ng kasong panggagahasa, pagnanakaw at pagpatay. Ang desisyon ay sinang-ayunan ng City Prosecutor na si Mercy Uy at ito ay ipinasa na sa mababang hukuman para sa mga paglilitis. Ang mga suspect ay kasalukuyang nakadetain sa Cagayan de Oro City Jail at naghihintay ng hatol. Kung mapapatunayan na nagkasala, ang mga ito ay maaaring patawan ng pinakamataas na parusang habang buhay na pagkakabilanggo. Si Cherry Mae inihatid sa kanyang huling himlayan noong March fifteen, twenty seventeen sa kanilang bayan sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang kanyang dalawang kapatid ay binigyan ng scholarship para makatulong sa kanilang pag-aaral. Nangalap din ng dati niyang amo ng tulong sa GoFundMe na siyang iniabot nito sa pamilya ni Cherry Mae. Pitong taon na ang nakakalipas pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamit ng pamilya ang hustisya sa pagkamatay ni Cherry Mae Dayo. Bagamat nakakulong na ang mga salarin ay nais pa rin ng pamilya na maparusahan ang mga ito sa ginawa nila kay Cherry Mae. Isa na sana si Cherry Mae sa mga mahuhusay na guro na nagtuturo sa kanilang bayan sa Misamis Oriental. At marahil ay natupad niya na rin ang pangako sa mga kapatid at magulang na mabigyan sila ng medyo maginhawang buhay. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.